Para makalib sa unahan.
Ito po ang aming kalagayan dito sa aming biyahe papuntang islang Patnanungan. Ayan po, nasa second floor po kami. At ang disenyo po dito ay paupot pahiga.
Babay na. Mame? Baora. Tuloy ko na si Hector.
Jerome? Bakit? Saan ba?
Narito po ang
Diyan? Oh.
dagat,
Ba't uuwi? Ba't uuwi? Babalik? Ha?
mga kabundukan sa paligid. Ayan po. Ito po ang bising pantalan ng Real Quezon Passenger Terminal. Yung dalawang barko po dong malaki ay nagsasakay ng mga sasakyan bukod sa pasahero. Pwede pong magsakay ng kotse at mga truck. Samantalang ito po ay mga plane passenger at mga kargamento lamang. Ito po yung barko na aming sasakyan. Actually, hindi pa naman po barko, kundi malaking malaking bangka. Ayan po. Yan po ang haba ng katig. Kita niyo po ang kulay asul ng dagat, pero makikita din po natin ang mga basura. Dahon, plastic, sako, tinatangay ng agos. At nagkakarga pa po kami dito sa aming bangka. Marami na po mga barko ang umalis. Sunod-sunod po yung biyahe every 1 hour papuntang Polillo. Pati po yung dalawang malaking barko na naglalaman ng mga sasakyan sa loob ay biyaheng Polillo. Isa po sa pinakamalaking isla. Grupo ng mga isla dito sa karagatan ng Quezon. At Ito pong mga bangkang to na pangpasahero at pangkargamento ay patungo naman sa iba't ibang isla. Kami po ay sa isang malayong isla rin. 4 hanggang 5 oras po ang biyahe. Papunta dun sa dako pa roon. So dito po kami lalabas sapagkat paligid po ito ng isla. Yan, nakita niyo po ba? Puro isla yan. Diyan po sa pagitan na yan ay lalabas ang barko na to o ang bangkang malaking ito. Bising-busy pa rin po, marami pang kinakarga sa amin. Yan po, nakikita niyo po, panay ang pasok pa ng mga kargamento. Alas 8 pa po ang alis ng aming malaking bangka. Kaya tuloy-tuloy lang po. Punong-puno na po kami ng kargamento. Pero maluwag pa rin. So may mga sumabit na po sa aming angkla ng mga tuyong kahoy. Hindi pala tuyo dahil basa. <laughs> Mga lumang kahoy, bulok na kahoy na. At tingnan niyo po yung mga bata, enjoy din sila sa labas. Kahit walang bubong, parehas ko. Ni-enjoy ang araw. At i-close up lang po natin yung mga magagandang bakawan na yan. Nakakatuwa po dahil kita natin yung mangrove na yan. Dahil po sa mangrove, protection po yan sa maraming bagay. Una, sa malalakas na alon. Pangalawa, protection po yan sa mga dumi o pollutants. At yan po ang ginagawang bahay at anakan ng mga isda. So napakahalaga po ng mangrove sa ating karagatan. Paligid po ito ng mangrove. Ayan. Kita niyo po ba? Puro mangrove po yan. Close up pa po natin uli. Yan. Ganda po ng mangrove. At ito po yung malapitang close up na kuha ng bangka na kanina ay <clears throat> kasyang-kasya sa ating camera. Pero dahil close up ko po, hindi na siya magkasya. So sa taas po ay andyan ang bundok. Salamat po sa mga bungang kahoy ng mga bundok. Dami pa hong mga puno, niyog, at kung ano-ano pa po sa ating kabundukan na yan.
Ayan po. So, nakita niyo po, kinausap po kanina yung kalagayan ng ating mga pasahero dito. Hindi tulad po ng magandang barko, lalo na po sa Mindoro na bagamat may double deck, makakaupo po ang mga tao, makakatayo, may aircon, may walang aircon. Pero dito po sa Quezon ay kakaiba ang mga bangka. So, signing out po muna.